Kaguol ug kasubo ang gibati karon ni Helen. Dili niini tinuod nga pangalan. Residente sa Barangay Fatima, Gensan. Kini human nga gikinahanglan pa nila nga muhulat og labing-otso ka adlaw aron nga malubong ang iyang inahan sa Antonio C. Acharon Memorial Park kon acamp. Namatay kini sa sakit nga goiter kaniadtong Oktubre twenty-nine ning kasamtangang tuig.
Wala man ko'y laing kuan, ako lang man pud isa anak. Wala ko'y laing kakuanan, ako lang mga iyaan. Mm, sa kadugayon, dugay kaayo. Grabe pud among kuan, magdagdag na pud mig pa-inject na mahal, one five kada adlaw. Na five days pa mong idagdag, dako pud kaayo siya.
Sa kasamtangan, problemado kini sa ilang pinansyal. Ilabi na nga pagpamasada lang ang trabaho sa iyang bana.
Wala kuan man tong Biyernes man ang kuan, di ba, long weekend. O Biyernes na nagsayo mi kay para mahabol na mo ba. Alanganin na pud mi magbalik na pud didto, basig pagbalik na mo, mo wala na mi slot sa kuan fifteen, basig sixteen, seventeen kay daghan lagi kay na process. Naabtan sa long weekend ba. Pero naghangyo mi basig pwede mas early na wala naman jud daw. Ano pa yung mga bata o eskwela. Um, so pulaw na mata na pod, ano, kulang tulog.
Gisulayan na usab nila og inquire sa ubang pampublikong sementeryo apan kabus usab kini sa ilang budget. Sa pahayag ni Engineer Ronald Nuneza, labaw sa City Housing and Land Management Office, anaa sa tulo ngadto sa upat lang kaminatay ang ilang gina-cater nga malubong sa Acharon Memorial Park sa matag adlaw. Usa sa hinungdan ang availability sa lubnganan sa maong sementeryo.
Uh, may mga cases nga nag-decide ang pamilya nga dapat ilubong na. So, actually, as far as accommodation, halos tanan gadto di accommodate. Only that, dili lang masunod yun tong date nga gusto nila. Is because we are dependent on the availability of uh, niches pod nga limitado lang po ang capacity sa acamp nga at least four burials per day. Kaya nga naman, uh, wala man ni siya na-design to accommodate ang constituent sa Gensan. As a certain percentage lang yun. Especially katong mga dapat indigents o walay capacity.
Sa kinatibukan, anaa na lang sa kapin two hundred ang bakante nga lubnganan sa naisgutan ug dili nila makiter ang ubang mga nagapa-appointment. Gani i-update pa sa maong ahensya ang budget nga ten milyones alang sa dugang pansyon sa maong sementeryo aron nga daghan pa ang makabenepisyo.
Aside sa atong acamp, uh, naa tay uh, other six uh, public cemeteries pod managed by uh, different barangays. So sa Mabuhay naa tay uh, public cemetery diya, sa Barangay Conel, sa Tinagakan, ang, ang Katangawan din, naa, naa ang Katangawan, then ang uh, Sigel, San Jose, ug ang Sinawal naa siya gamay sementeryo po didto. At least kabalo lang po tanaw kung in case dili available tong date nga inyong gi-request, pwede, pwede po nato ma-access ang uh, other public cemeteries nga under sa management sa uh, different uh, barangay L G U.
Nanawagan usab si Helen sa mga adunay malumong kasing-kasing nga makahatag og tabang pinansyal kanila. Mamahimong ipadala lang sa numerong anaa sa inyong T V screen. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.